So ngayon mga badi, ang lakas ng baha dito. Hindi makatawid yung aming motor. Sobrang lakas mga badi. Yan yung motor namin mga badi. Yan yung motor namin. Sobrang lakas ng baha. Hindi madadaanan ng motor. Sobrang lakas mga badi. Mukhang matatangay na ako ng baha. Sobrang lakas mga badi. Ano bang dapat namin gawin para matawid namin to? Yan, so naglakad-lakad kami dito. Ang hirap tawirin ng motor. Hirap tawirin. Ito, naglakad-lakad kami dito mga badi kung ano sira ng kalikasan. Yan mga badi. Lakas talaga mga badi. Kanina pa yung ulan dito. Nandito po tayo sa Dobdob, Valencia, Negros Oriental na natamaan po ng bagyo. Ito lang, saglit lang ulan. Tapos babalik na kami dito mamaya. May babalikan lang ako. So babalik muna ako mga badi. Dito na lang kayo kapag nakabalik na ako. So ayan mga badi, bumalik kami. Pero pagbalik namin, ito ang hindi namin inasahan. Lumakas yung baha. Yan yung kasama ko.
Yan mga badi, abot tuhod na mga badi. Abot tuhod na talaga. Kala ko makakatawid yung motor namin. Hindi talaga makakaya.
Bakit mo naman ginawa to eh?
Yan mga badi. So salamat sa panonood mga badi. See you to next video mga badi.